Punta ka, diba?
Sige.
Sa nanay?
Of course, sa'yo yan eh.
Ah!
What was that?
Uy, ang ganda yan!
Ito yung ano, yung baba, baka ng ano, darts. Itong matulog.
Uy, matibay yan, be.
Ibaba ng mga aros na.
O de, hindi ka na mag-cellphone. Dito yan, lagay. Para pa nag...
Ah.
Oy, be, magsabi ka, thank you so much.
Thank you po, Ma'am Marian, sa regalo niyo po. Salamat po. Merry Christmas po.
Sa...
Tigil, tigil.
Oo, mayroon pa isang dadating, guys!
Ano ba yan, be? Para saan yan?
Meron pa, oh.
May grocery kayo?
Ah, pasalubong ko pa.
Yan, oh. Ito natin ito eh. Look.
Ayan po yung mga panalo nila. Ayan pa siya, guys.
Yan oh, galing, galing, ang galing, galing ko talaga.
Ayan, guys. Smartwatch. Para ano yan?
Tingin.
Yan ah.
Smart.
Ano yung smartwatch? Bakit?
Hello.
Tapos?
Relo na pwede cellphone.
Wow!
Hello? Hello?
Ah, sana all.
Hello?
Patingin ma daw. Oh, sana all.
Yan ah.
Ayan, guys.
Ito yung inaungot ko kay Amon doon sa Sel Unisilver.
Ah, ayan.
Yung ano, yung relo na parang
Ayan yung mga regalo nila, guys. Cellphone. Oh, plancha.
Lalak pa naman big.
Wait.
Tingnan natin guys yung plancha na napanalunan ng asawa ko sa Christmas party nila. Ayan siya. Brand na Dowell. Ayan, maganda siya guys. So, mapalitan na yung plancha ko guys.
Kay Allison.
Diba? 3-8 ba yun?
Nagkagulo na dito. Ano ito? Uy, ano to?
Ilaw yan, itak mo. Maganda kaya.
Sus, akala ko naman ano to. Bo, ah,
Ito, ito yung isa. Oh.
Ayan ang maganda
putik na yan.
Matong na to, Mado?
bukas.
May bigas pa guys, oh. Limang kilo. Bali, sampung kilo din natanggap namin yan guys. So, ito, may paham pa guys. Oh, ayan, ang ham guys. May pangham pa kami sa New Year guys. Super bait naman ng mga company ito.
Ano to? Paano to pag ilaw?
Yan ang maganda oh. Inumin na natin ngayon.
Single one lang siya.
Hindi sana natin. Mapawala ang isip ko.
Ang ganda.
Gold. Color of the... Mahal sa SM yan eh.
Ma.
Baka pupunta dito si Mano, hindi ba itatagay?